Mabusisi pala yan eh, no? Ganyan-ganyan pala siya. Para siyang yung gabi din talaga na ano, tinatanggalan ng ano.
Gabi talaga ito da. Oo, ganito talaga. Parang sa gabi din. Yan.
Buti ito lang. Isang balot, isang tali lang. Kung isa pa ulit, ay, anong oras ka matatapos niyan? Ayun ang takway. Binili namin sa bayan.
Dali sana balatan yung malalaki.
Ay, may malalaki pa ba nito?
Oo.
Maliit pala to.
Pero ito, masarap ng maliliit ah.
Parang sariwa, no? Kasi sa malalaki parang magulang na.
Magulang na. Ganyan lang siya. Basic.
Ganyan lang pala din.
Hindi ito kailangan madaliin eh.
Oo. Kailangan talaga may oras ka din. Pag ganyan-ganyan mo.
Dami yung oras ko ilalaan dito. Minadali mo to wala. Bakit pangit pag kinain?
Pag kinain mo, hindi rin masarap.
Mabilis lang naman pala eh, oh.
May natitira lang, no?
Pero goods na yan. Kasi hindi naman talaga mape-perfect tanggal lahat yan eh.
Oo, kahit mga ganyan-ganyan lang ayos na. Tanggal lang talaga yung dumi niya. Kasi dumi yan eh. Yung mga buha-buhangin siguro.
Tsaka nga pag niluto mo siya, pag kinagat mo, kunat.
Ah, pag magulang na, makunat na.
Hindi, pag ano. Ito ba? Eh, yung ganyan oh. Diba pag kinagat mo siya, parang ano, may papel, parang ano siya. Basta.
Ganyan pala ang paglinis ng takway.
Parang may balat, kumbaga parang may balat pa siya, may balat.